Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang nabanggit na bagong magliligtas sa Charlotte Hornets sa Eastern Conference. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang paraan para makuha nila si Nick Richards mula sa Charlotte Hornets. Matapos nga ang pagkatalong muli ng Charlotte Hornets ngayong araw kontra sa New York Knicks ay bumagsak na nga ang kanilang record sa preseason sa 2 wins at 2 losses. Pero hindi rin naman nga nila ito kinababahala dahil may ilang magagandang nangyari rin naman dito kagaya na lamang ng pagiging sobrang consistent pa rin ng kanilang player na si Tre Mann na siyang tinatawag na ngayon bilang Allen Iverson ng Hornets dahil sa kanyang looks at galaw. Yes, dito nga ay nakapagtala siya ulit ng 16 points, 4 rebounds at 5 assists kasama na dyan ang napakaangas at napakasmooth na handles nito sa loob ng court. Maliban nga dyan ay malupit rin naman nga ito pagdating sa finishing at paggawa ng plays, kuhang-kuha talaga ang galaw ni Iverson. Kaya hindi na nga nakakagulat bakit marami ng mga NBA analysts ang napapansin ang kanyang laro at nagsasabi na possible nga daw po na si Tre Mann ang maging sagot at pag-asa ng Charlotte Hornets para maging competitive ng muli ang kanilang team at makabalik na sila sa playoffs makalipas ang ilang taon nilang paghihintay. And speaking of Hornets mga katrops, didiretso na nga tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang paraan para makuha nila si Nick Richards mula sa Charlotte Hornets. Trending na nga sa social media ang balita na ang sentro nga ng Charlotte Hornets na si Nick Richards ang numero unong target ngayon na makuha ng front office ng Los Angeles Lakers na tutulong kina Anthony Davis at Jaxson Hayes bilang kanilang pangatlong big man sa kanilang lineup. Bukod nga sa tangkad nito na 7 foot ay meron rin naman nga kakayahan pagdating sa opensa at depensa. Napaka-efficient nga nito sa kanyang mga ginagawang tira sa ilalim ng basket. Meron rin naman nga itong athleticism kung saan kaya nga niyang kumuha ng mga alley-oop passes at gumawa ng mga solidong screen sa tuwing gagawa sila ng mga pick and roll plays. Napaka-energetic nga nito sa pagkuha ng rebound at higit sa lahat grabe rin naman nga ang defensive presence nito sa ilalim ng basket gayong lahat ng mga sumalaksak sa ilalim ng basket ay sinasabayan at sinusubukan itong tanggalin. Ngunit bagamat man nga na malinaw na malaki ang maitutulong ni Nick Richards sa Lakers ay isang malaking katanungan pa rin nga kung paano nila ito makukuha mula sa Hornets. At ayon nga sa ibinulgar ng Bleacher Report, pwedeng-pwede nga daw po ditong isakripisyo ng Lakers ang kanilang mga players na sina Jalen Hood-Schifino, Christian Wood at isang future second round pick upang sa ganon ay makuha nila agad ito mula sa Charlotte Hornets.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.